Yan. Ito na yung spring. Natanggal yung spring kasi bumigay yung pinagweldingan. Kaya makikita nyo, di ba?
Tapos, kukuha tayo ng eight millimeter na yabe. Yan. Luwagan natin yung bolt. Tapos, tatanggalin nyo muna yung isang bolt na yan. Tapos, pag natanggal nyo na, yan, maiiwalay nyo na yung switch ng side stand. Tapos, meron din cover na rubber, yung switch, yan. So, hanapin nyo dyan yung para ma-release at maghiwalay ang wiring sa yung switch. Kaya kailangan nyo pinpindutin yan. Kaya pag napindot mo na yan, pwede mo nang hilahin. Yan. Ngayon, pag nahila mo na siya, kukuha ka ng wire. Yan. Kailangan natin dyan, isang hibla lang. Yan. Hirap. Kaya kailangan mo siyang ikutin ng long nose saka hilahin. Yan, makikita nyo, isang hibla lang. Tapos, tutupiin mo lang. Tutupiin mo ng tutupiin hanggang sa umiksi. Para yan ang ilalagay mo dun sa switch. Ang gagawin kasi natin, i-jumper natin yung switch para ma-bypass. Ngayon, kahit, kahit wala kang side stand na naka-install dyan, gagana pa rin yan. Yan, nakikita nyo yung tinuturo na yan. Yan yung dalawang pin.
Yan, iso-short natin tong dalawang pin.
So, na isang hibla na binalaw-baluktot ko. Yan, tinupi-tupi hanggang lumiit ng ganyan para maipasok natin sa switch. Yan, kita nyo naman, di ba?
Yan, pagkatapos, papasok natin. Yan, kung kulangin man siya o naglulus, aayusin nyo lang ng suksok yan, yung wire. O dadagdagan nyo. Yan. Ah, doon nyo, kung paano niya siya pinaghiwalay, ganun mo rin siya ibalik. Ah, baka mamaya bumaligtad. Ayan. Okay, testingin na natin. Yan. Sa unang, sa unang paggana ko nito, hindi siya gumana, kaya kumuha pa ako ng isang tanso na wire. Tinupi-tupi ko tapos dinoble ko lang. Ayan, makikita nyo. Ayan. Pipindutin ko uli yung unlock niya. Tapos yan. Tapos ayos-ayusin ko lang. Dadagdagan ko yan ng ano, isa pa. Kasi masyadong manipis yung isa, pero pag makapal-kapal yung wire na gamit nyo, isa lang talaga yan. Yan, ibabalik ko ulit. Ayan, testingin na natin. Ayan. Gumana na, di ba? Ayan, ito na muna siya ngayon guys. Ito yung side stand natin na. Papa-welding ko muna ito.